Muntik pa nga akong matagis ng isang electronic bike. Dapat, hindi ko pagpapasensyahan eh.
Mm.
Eh, nakita ko yung driver makinis, babae.
What's up, mga kamanyakol?
Mga kamanyakol! Yo, welcome naman sa panibagong episode na naman ng pag-uusapan ng mga kalalakihan, syempre.
Bakit wala si Kuya Dencho ngayon?
Ganon talaga yung matanda, lagi missing in action, may nararamdaman na.
Sa bagay. Mainit na mainit na balita ngayon, Kuys, yung suggestion ng LTO na iparehistro ang mga e-bike sa Metro Manila at sa buong daigdig.
Ha?
What?
<laughs> Bakit napag-isipan nila na pati naman mga electronic bikes, eh, kailangan pang iparehistro.
Kung ikaw nagmomotor ka, di ba? Ako nagda-drive ako. Kung nandito ka sa Manila nagmomotor, ma-realize mo, mapapansin mo sa daan na parang hindi na yung mga motorcycle ang mga hari ng lansangan, kundi mga e-bike na talaga kasi sila pa yung gumigit na tumaharang sa mga sasakyan.
Basta e-bike ang dala, huwag kang mag-aalala. Kahit walang lisensya.
Pansin ko nga, minsan muntik pa nga akong matagis ng isang electronic bike. Dapat, hindi ko pagpapasensyahan eh.
Mm.
Eh, nakita ko yung driver makinis, babae.
Tingin mo ba, maganda bang iparehistro ang mga e-bike simula ngayon?
Dalawa opinion ko dyan.
Mm.
Una-una, more conveniently, para sa akin, hindi na iparehistro. Kasi una-una, bukod sa mahal na rin ng pagbili ng electronic bike,
Mm.
kasi kaya sila bumili niyan para mas maging, ano eh, maging convenient sila sa may pupuntahan, halimbawa mamamalengke, maghahatid na estudyante.
Mm. Mm-hmm.
So, yun lang yung mode of transportation na talagang makakatipid sila. The reason why kaya sila bumili ng electronic bike. Pero, on the other side naman, oo din kung bakit kailangan iparehistro. Kasi minsan, yung electronic bike kasi nagka-cause din niya ng accident eh.
Mm.
For more safety precaution na tinatawag.
Mm. Pero ayaw mo lang magalit sa'yo kaya oo at hindi eh.
O kaya,
Sa atin-sa atin lang to.
<laughs> hindi. Doon lang sa sense of awareness na baka maka-aksidente, at least secured o kaya insured yung mga naglalakad o yung mga taong maaring maaksidente na may sagutin sila sa batas kung sakali mang mangyari yun na maaring yung pagdadrive nila na to ay malimitahan o kaya magkaroon sila ng mas maingat na pagmamaneho kung lalagyan ito ng permiso.
Mm. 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 True. Mm. Tama. Ako naman, para sa akin, same lang din naman yun ng ano eh, ng mga nakamotor, ng mga nakasasakyan.
Mm. Mm.
So bakit hindi natin gawin na pare-pareho na lang lahat?
Ako, pabor ako doon, unang-una na lang, para sa kapakanan ng mga ibang motorista rin.
Oo.
Kasi once na yan nagkabanggaan kunyari, saan sila kukuha ng record?
Oo.
At para na rin sa kaligtasan ng mga tao sa daan, paano pag yan nakadisgrasya?
Oo.
Saan sila kukuha ng record?
Oo.
At pangatlo, para na rin sa kapakanan ng mga nag-e-bike. Kasi pag nainis yung mga nagda-drive sa kanila, pwedeng bundulin nilang sila bigla. Kukulit eh.
Galit ka ba?
Nainis na ako.
Huwag mo
Hindi, mainit na ulo ko talaga. Ayon nga sa mga na-research natin, last year lang kasi, Kuys, ng 2023, meron tayong naitala na 281 na kaso ng property damage kaugnay ng e-bike.
Meron tayong 273 na mga nasugatan dahil sa e-bike.
At ito, hindi kayo maniniwala, naka-e-bike lang, dalawa ang namatay dahil sa e-bike accidents.
Nakakalungkot din kasi na pag kailangan may mamatay dahil sa electronic bike. Dahil siguro dala ng aksidente nga, o kaya nagkaroon ng careless driving yung ano, o kaya reckless driving yung owner ng ano ng electronic bike.
Para talaga sa akin, Kuys, sinasabi nga natin kanina, parang na sila na yung bagong hari ng kalsada. So, kung gusto mong umasta na parang nagda-drive ka na rin sa kalsada, parang dapat pare-pareho tayo ng responsibilidad na rin, ng katulad ng mga nagda-drive na rin ng motorized vehicles. Kasi ganun din eh, isa tayo ng tinatakbuhang daan.
Oo. Kung sa bagay, pinapasok mo yung main road without any permission sa agency na nagpapatupad sa batas trapiko. So, bakit nga hindi nga ba ano, ipares na lang o itulad yung karapatan nila sa karapatan ng ibang mga motorista.
Tama. At meron ako na panood, Kuys, na parang merong mga hindi pabor dito eh. Kasi yung iba sinasabi, kaya nga ito yung binili namin, mas mura dahil mas maliit yung kakayahan namin magbayad. Pwede namang gawan niya ng paraan ng gobyerno natin o ng LTO na, sige, babaan natin yung registration fee.
Hindi mo obrang i-disregard yung batas trapiko.
Yun nga.
Yung batas trapiko ay nandyan yan para isaayos yung daloy ng mga sasakyan. At syempre para maiwasan na rin yung mga multiple incident na maaring mangyari.
Totoong totoo yan. At ako talaga, pabor na pabor ako na pati sila, masanction na rin ng mga MMDA kung meron silang maling ginagawa talaga sa daan.
Pero may tanong ako.
Ano?
Are you willing to buy electronic bike?
Hindi, wala akong pera eh.
<laughs>
Ikaw.
Ganun din, wala rin naman akong pera. <laughs>
No, hanggang dito na lang siguro tayo.
Oo, hanggang dito na lang syempre. Sana may natutunan kayo sa aming pinag-usapan syempre. Hindi lang usapang kalalakihan ito, usapan para sa...
Bugan.
Hindi. Ito usapan para na rin sa mga netizens natin na syempre magkaroon tayo ng safety precaution or more sense of awareness pagdating sa batas trapiko. Dahil hindi lang ikaw maaari mapahamak, maaari ka pa rin makapagdulot ng kapahamakan sa kapwa mo. Siyempre, para safe tayo, sumunod tayo sa batas trapiko.
Para safe tayo, gumamit tayo ng condom.
Dalawang beses na yan!
<laughs> So, hanggang doon na lang tayo mga kamanyakol. Hanggang sa muli.
Bye-bye!
Paalam.
Let's get ready to jump!
The man, you call.